Dito po tayo sa pwesto ni Sir Amang and Ma'am Mina, si Nanay Mena. Alamin po natin yung presyo ng kanilang kalamansi, talong, sitaw, okra, at upo. Good morning, madam.
Morning.
Mukhang wala pa tayo masyadong gulay na.
Wala pa po. Maaga-aga pa.
Anong talong to?
Mucho po.
Magkano ngayon yung mucho natin? Asking price lang.
Sampo.
Sandaan, napakamura, no? Napakamura, sabi ni Nanay Mena. Sandaan daw, oh, napakamura, oh. Amura naman Ate Mena, ba't mura? Tumaas pa ba yan? Ay, pare kong pogi. Tumaas na pala yun, sandaan.
Yes.
Mataas na pala yung sandaan na yun.
Hindi, sa jeep na dilaw na yan.
Ito, tingnan natin yung ano. Isang daan, isang ano yan, isang, isang, mataas.
Bundle, dati trenta pesos, fifty pesos.
Ah, oo.
Sandaan na, tumaas na.
Oh, tuma. Yan sabi natin, Mena, tumaas na daw. Pero napakamura, no? Eh, yung upo natin, Ate Mena, ba yung balag?
Balag na isang daan na yan.
Sandaan din? Hindi, ito itong utong upo. Ah, sandaan. Ito, sandaan to. Yung, ito, yung talong kako kanina.
Pinakamaganda, isang daan, nag-o otso, siyete.
Ayun. Yung ano yung upo. Ah, yung talong. Etong upo ngayon, ganun din.
Sandaan.
Titinda natin.
Napakababa ng presyo, ano?
Pinakamaganda na yun.
Pinakamaganda na yun.
Talong, naglimang piso pa kahapon, tres.
Ano po? Tumaas na rin. Oy, bagay, dati nasa, ano yun, fifty, ano, at tres, trenta. Ngayon. Dahil kasi napakarami, ano. Sa inyo rin ba yung pipinong puti? Ah, hindi.
Lima sa isang beses.
Ay, ito yung pipinong puti. Oh. sixty, isang bundle. Ayan, no? Napakamura na. Napakamura.
Magkano ba to?
Ate C B, may basal akong talong o kalaki.
Eh, magkano yung, yung kalamansi natin, magkano?
Natuloy po ng five hundred.
Mura din talaga, no?
Mura po talaga. Bagsak po ang gulay ngayon.
Mura.
Ha?
Buwak ba yan? Sabi ni Kay, baksak daw.
Baba mo, ibebenta natin.
Anong sitaw to?
Marinig mega po.
Magkano yung mega natin?
three fifty po.
three fifty. Mura din, ano? Halos lahat ng gulay, mura. Yan. Salamat. Ate Mena, thank you. Yan po, napakamura pa rin ng mga gulay. Pero yung medyo, yung talong daw, medyo umakyat na raw kahit papaano. Dito tayo kay Kuya Imo. Kuya Imo, good morning. Magkano itong atong, ano, itong labong?
Bumaba yata, no? Lalo siyang bumaba, sampu daw. Oh. Asking price lang yun, ha. Eh, yung papaya mo?
Papaya sais.
O, sais. Napakababa din, sais.
Bagsak lahat.
Itong sigarilyas.
forty.
forty.
Ay kahapon, sandaan. Ay kamakalawa.
Oo nga.
Ngayon, bumagsak na.
Ngayon, forty, bumaksak. Eh, ano bang talong to?
Propelica.
Magkano yan?
Siyete.
Siyete, yeah. Seven. Isang bundle, seventy. Napakamura pala, no? Baksak ang gulay ngayon. Ayan ang biro nyo, seventy isang bundle ng talong. Yan. Salamat, Kuya Imo. Napakamura po talaga ng mga gulay. Nabibigla din ako sa mga presyo. Alam ko mababa, mas lalo yatang bumababa ngayon. Kawawa po talaga yung mga farmers natin. Siyempre, apektado din yung mga sakador natin, mga tindera-tindera dito. Sana umangat naman kahit papaano. Dito sa kaibigan ko, tanong natin yung magkano yung peche niya. Ang gaganda ng peche yun. My friend, magkano na yung peche natin ngayon?
twenty-five.
Mura pa rin, ano? two hundred fifty tayo, may bibili two hundred fifty isang bundle. Itong kamatis mo, may langgam. Kamatis mo. Ha?
Tira ko.
Magkano yung ganyan? thirty. Anong ano bang ano yan? Anong ano, ah, variety?
Breed. Diamante.
Diamante. Ito, tira niya lang daw to, thirty. Itong ano natin, itong uh, siling Taiwan.
One, one five.
one five. Ano, ito medyo mangat, ano? O, medyo angat siya ngayon. one five. Salamat.
One three lang po ako.
one three lang. Okay.
O, one five.
Okay. Salamat.
Binata.
Sige, sige, sige. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is August twenty-eighth, araw po ng Miyerkules. Isang araw na naman po ng pag-update ang gagawin natin sa pagtatanong ng mga asking price ng mga presyo ng mga gulay na tulad ng nakikita nyo sa ating video. Tandaan nyo po, asking price lang po ang itatanong natin sa ating mga kasamahang kaibigan sa Kadora, sa Kadoro. Alamin po natin ang kanilang mga turing o asking price. Hindi pa po yan ang final prices. At kung bago pa kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana habang nanonood tayo, hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po tayo.
Para po naka-update tayo at bigyan din po natin ng isang magandang like para po sa suporta sa ating video. Kaya tara, let's subscribe na po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Kasalukuyan pa lang pong nagdaratingan ang mga gulay dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Tara, let's mag-update na po tayo. Dito tayo sa Tokayo Dante ko, tanungin natin yung kanyang Sophia. Oh. Sophia, Pipinong Puti, Taiwan, Ampalaya, Sigarilyas, ano. Good morning, Tokayo. Tokayo, magkano na yung Sophia natin ngayon? Ha? Ang baba naman. Bali, sixty pesos per bundle. Eh, yung ano, sig- sigarilyas? Mababa. Mababa. In Taiwan? one thirty. Yun, eh, yun lang ang ating, ang atin. Yung pipinong puti. Ay, napakamura talaga. Ito ang palaya mo, Tokayo.
Palaya po, dito po, turing po, fourteen.
fourteen. Bali, one hundred forty isang bundle. Doon, seven, seventy.
Hindi lang, tulungan mo ko nila.
Napakahirap po. Napakamura. Napakamura talaga ng mga gulay. Ito kay ano, Ate Mayan, good morning.
Yes, good morning.
Magkano yung labong natin ngayon?
Ha?
Labong.
Labong po, dose.
dose. Yung okra.
Siyete.
siyete, napakamura yung mga ano, no.
Opo.
Etong upo mo.
Yan po, segunda na lang natitira.
Magkano?
Dalawang piso.
twenty. twenty per bundle. Napaka... Ngayon lang ako nakarinig ng mga presyo ng gano'n, no?
Kaya nga po, ire, sampo.
Ito, sampu talong. Anong talong to?
Mucho.
Kawawa po yung mga ano natin, mga farmers natin, pati mga sakadora. Sana umangat naman. Magkano yung ano natin, bakla?
Bakla po, ocho.
Ocho, ayan. Sige, Ate May, nakakalungkot lang.
Oo nga, ang baba.
Mababa, oh. Yan po, nakakalungkot lang talaga na napakababa ng mga presyo ng mga gulay. Siyempre po, malaking abono ng ating mga kaibigan farmers dyan. Huwag mo nang ibilang yung pagod nila kasi talagang masisipag yan eh. Yung pagod, tiyaga, tapos mga gastusin sa mga pataba, abono, sa mga tao na binabayaran nila, napakababa po ng ating mga gulay. Kawawa yung mga kaibigan natin talaga.
Makakatamad tuloy mag-update eh. Ayoko mag-update ng ganong kababang presyo. Isang, isang ho po sa pagsanhi ng pagbaksak ng presyo talaga. Sa dami ng gulay na dumadating. Ang dami kasi oh. Ito kay Rosa, ang daming okra oh. Ay, andito si, ano, si Aldrin Richard, pati si Ruru Madrid.
Si Ruru.
Oo.
Ruru, paro, paro.
Ito. Rosa, ang dami mong okra. Magkano yung okra mo ngayon?
Okra tsaka talong.
Ocho po. Ocho.
Oh, napakamura talaga. Baksak. Eh, yung talong.
Sampo.
<laughs> Biro niyo, sampu, sandaan yung isang ganyan, no?
Ayaw pa.
Oh, ayaw pa daw. Eh, yung ating ano, sigarilyas.
Singkwenta.
fifty. Sa domino natin.
Quince. Talang, talang!
Ito, fifteen yung domino. Sa, ito, sa morado. Iba yung domino. Yung morado.
Murado.
twenty. Yan. Mura, mura ng mga gulay, ano?
Asking. Ayaw pa ni tinatakban.
Oh, yan. Asking niya, as dose.
Dose.
Ayaw pa.
Halika, sige, sige.
Ito, ayaw palabasin ni Alden Richards pati ni Ruru. Ere, kay ate baby ko, pipinong puti. Napakaganda ng pipinong puti niya. Alamin natin. Ate baby, magkano pipinong puti mo?
Eh, one fifty asking.
<laughs> one fifty ang asking. Mura talaga. Napa, ayun, sitaw. Ay, yung ano natin, Bulacan White na, magkano?
Bulacan, eh kanina forty-five, ngayon forty na lang.
Mababa talaga. Etong berde.
Mas mura, thirty-five lang ako nag-alis kanina.
thirty-five. Ay, kawawa talaga yung mga farmers natin.
Ito soft drinks, di pa nagbabago presyo.
Ah. Ayun ang hindi nagbabago yung Saudi.
twenty-five. Coke.
<laughs>
Mountain Dew, twenty-five lang din.
Ayun, ayun lang pala ay ma ayun lang pala ang mataas yung soft drinks, yun, no?
Di nagbabago presyo nito.
Ayan, nakita ko po uli yung aking paboritong sakadora, si Madam Mehan. Bihira ko kasi makita. Bihira kita makita, Madam Mehan, ano? Ayan, ano? Yung mga gulay tumana, ang laki ng binaba. Sa gulay Bagyo ba? Medyo steady lang siya. Yan. Magkano na ngayon isang bundle natin ng repolyo, madam? two hundred, mura pa rin, ano? two hundred fifty. Sa ano natin, sa sayote. two hundred sa sayote. Eh, yung sa patatas natin, two eighty. four eighty. four eighty sa ano. Eh, dito sa ano natin, sa carrots.
Ang ganda ng, ng keros ni Madam May, ano? Eh, yung sa beans natin, Madam Mayan. six hundred. Ay, yung luya mo na yun, maputi. Magkano yun? nine hundred. Itong ating ano, bell. one hundred thirty. Bali, one thousand three isang bundle, ano? one two isang bundle. Magkano po yung per kilo natin ng broccoli? sixty, eh? Sumakit siya, ano, si Bo. sixty daw. Eh, sa cauliflower natin, eighty. Eh, yung pipino natin verde na tunay, ninety-five, yan. Eh, eighty-five. Yo. Ah, twenty-five lang, oh. Nabibingi na yata ako. Yung celery natin, Madam Mayan, one hundred. Sa leeks, six eighty, yan. Ayan po yung mga asking price ng mga gulay bagyo ni Madam Mayan. Ayan, may kumakabay. Baka mag-shoutout ka muna, sir. Yun, ganun sana. Yeah. Salamat. Ngayon lang ulit kita na-interview. Hindi po, sa nag-iisa, nagtitinda ng alugbati, pero araw-araw may alugbati si sir. Sir, magkano na yung alugbati natin ngayon?
Po, twenty-five.
Mura din. Sumasabay sa pagbaba ng presyo ng ibang gulay. Alugbati. two hundred fifty per bundle. Yung papaya ba dito magkano?
Eh, hindi ko alam. Kaya bili niyan eh. Nagutan ko yung nabenta na yun. Hindi ko alam.
Mura din, ano? Mura yung mga...
Ano po yan? Limang piso.
Ayan. Oo nga, ganun eh. Lima, kwatro, ganun. Napakamura. Dito tayo sa kay Ate Glo ko. Ate Glo, magkano ngayon yung ano natin, puso?
Ano po, eighteen.
eighteen. Etong ganitong gabing galyang. Ha?
fifty-eight.
fifty-eight. Yan. Ito may mais. Oh. Tanong natin nga kung magkano yung mais. Bossing, ano yung mga mais nyo? Dilaw puti. Dilaw puti. Magkano yung dilaw? Ha? twenty. Medyo minamalat ka pa ata. twenty. Eh, yung puti? thirty-eight. Wala si ano. Ayun, pinalayas na naman si Rose. Madalas mo yatang ipalayasin si Rose, ano? Ayan. Bakit mo pinapalayas? Gala, ayan. Galada ng gala, kaya yung pinapalayas. Yan, Rose, mag, magtino ka na, mag-stay ka na lang dito. Napapalayas ka tuloy. Sa magjowa, tanong natin yung Supremang kalabasa, may pagtaas ba?
Kuya, good morning.
Good morning, kaya nga, na-tiyempuan na naman. Magkano na yung kalabasa natin, sir?
Dito pa fifteen na lang.
Pababa ng pababa.
Wala, wala, wala na tayo. Wala na talaga ang pag-asa yatang tumaas.
dose, trese, ayan.
Ah. Kawawa talaga yung mga kaibigan natin farmers.
Imbes na pataas eh, pababa na.
Oo. Marami kasi ano, no? Pati tindero, pareho kayong kawawa ng farmers yan. Sana tumaas naman, ano.
Kita kuya.
Siguro baka by berber na.
Oo, eh ano na eh. September na sa ano ah.
Isang araw.
Sa, oh, sa isang linggo, September na. Okay. Sige po.
Lang.
Sa salamat sa pag-alok sa ano, ano ba yan? Merienda, almusal.
Almusal.
Almusal, yeah. Salamat. Okay. Yan po. Talagang naka, nakakatamad mag-interview kung mababa kasi yung mga presyo ng mga gulay natin eh. Hindi ako ginaganahan kasi nga mababa talaga. Ewan ko ba.
Pagka ako nakabumawi, oh.
Ayun si Kagawad Ato. Good morning, Kagawad. Kagawad, magkano na yung ano natin sa luyot ngayon?
Dose.
dose. Sa talbos ng kamote?
Ocho.
ocho. Yan. Yung okra mo?
Magkano dayap na ganan? Puta.
Sampu.
sampu. Sa mustasa?
Iikutan ko na nga to.
Mustasa po, pagka po tinitingin ko, twenty, twenty-five.
twenty, twenty-five.
Ikutan ko na nga.
Yan.
Lokonin ko na.
Mura.
Tumas eh.
Ayaw tama yan. Pati si, ano, si Kagawad nagsasabing mura talaga yung mga gulay. Tanong natin yung sa ano, yung pinakamagandang luya. Boss, magkano na yung pinakamagandang luya natin ngayon?
Meron po tayong one five, may one three.
Ah, medyo angat pa rin naman, ano. Hindi katulad ng ibang gulay, ano.
Umangat po, kaya lang medyo tumumal.
Tumuma, ayun naman. Umangat nga, tumuma, wala naman bumibili, ano. Madalang.
Murang luya.
Eh, yung papalinis mo, magkano?
Oh, mahal po maningil po eh.
Ma, may kasamang murder, wala naman. Ayun, good. one fifty, walang kasamang murder. Okay yun. Dito kay Maymay, tanong natin yung sampalok niya. Ha?
Parang lumiit ngayon.
Sampalok.
Oo.
May magkano yung sampalok natin ngayon?
Oo.
five hundred. Yung malaki natin Taiwan Sea, magkano?
six fifty na
six fifty. Ay, bumaba ba? Dati seventy, di ba? Yung medium.
Yung po, four hundred.
Ha?
four hundred.
four hundred small.
Yung small, two hundred. two hundred.
two hundred. Okay, salamat. May big buyer kayo, ayan. Big buyer.
one seven yun natin.
Dito po tayo kay Doktora, tanong natin kung meron na ng sibuyas na puti. Doktora, may puti na ba? Wala pa rin. Yan, wala pa rin daw. Wala pa rin available na sibuyas na puti, pula lang. Ayan, oh. Pero alamin natin yung presyo ng pula.
Bigyan mo ng twenty.
May ibang negosyo si Doktor, eh, GCash. Doktora, magkano yung pula natin ngayon?
five forty po.
five forty, bumaba din. Itong super white natin,
six hundred, six eighty.
six hundred, six eighty. Sa kanso,
Ano po, five ninety, pinakamura.
five ninety.
six twenty, six forty.
five ninety, meron six twenty, meron six twenty. Sa munggo nating labo, one seven thirty.
one seven thirty po at saka
Salamat, Doktora.
Ako magpapacheck up pa na
Tanong natin magkano na yung kalamansi ni Ate Luz. Ano? Ate Luz, magkano na yung kalamansi natin?
four fifty.
Bumaba. Bumaba na. Lalong bumaba na. Lalong bumaba. Eh, yung dahon ng sili mo.
Alin, daw sili?
Oh, talbos.
fifty ngayon, forty-five.
Pati, ano, pati kalamansi, bumaba na, no?
Baba lahat.
Oh, bumaba. Eh, yung talong nito.
Sampo.
So, oh, sakit na.
Sakit sa ulo.
Kawawa talaga yung mga farmers natin.
Yung mga tindera ngayon, walang kinikita.
Oh, kawawa sa
Wawa, kuya.
napakamura. Ito kay Sanya Lopez, tanong natin. Sanya, magkano yung okra natin ngayon?
Asking, sampo.
Oh, asking. Oh.
Asking price, sampo.
Nap napakamura, no?
Oh, asking yun ha, asking.
Oh, kawawa yan. Tayo talagang pinagdidiinan pa ni Sanya, asking. Eh, itong asking natin talong, magkano?
twenty, asking.
Oh, mag, pero maganda. Ano bang talong to?
Mucho.
Mucho, yan. Kaganda ng talong ni Sanya Lopez. Totoy Mola, magkano yung bonito natin ano ngayon, ampalaya? twenty. Ay, asking. Ayun sa patolang palikpik. Sampo. Sa upo natin.
Di amin to eh.
Ah, di ba inyo? Yan. Ito sa ampalaya niyo, magkano?
Ah, uh, sana gusto.
Ala, mababa talaga, no?
Ayaw eh.
Ayan po si Totoy Mola. Salamat, Totoy Mola.
Ito po yung may chicks ito.
Ere, tanong natin siling Taiwan dito. Ito kaya magkano siling Taiwan? Ito medyo angat eh.
Ano lang magkano? At parang nagiging
O, one four. one four ang asking yan.
Ah, boss.
Ito kay Ate Unso, tanong natin. Ate Bunso, magkano yung okra natin ngayon? Yeah. Napakamura. Itong talong, alam ko, napakababa din. Ala, sobrang baba. Ocho, biro mo. Ito, ah, eighty per bundle. Ito, ah, asking, sanda isang bundle. Napakamura. Eh, yung ganyan natin, berde natin talong. Dose. Napakamura, no? Ayaw nang tumaas.
Ayan. Yan ah. Sabi ni Ate Bunso, napakamura lahat ng gulay. Tingnan, napakamura na, pero marami pa rin dumadating, no? Lalong nagmumura pag marami dumadating, sir, ano? Natatawa si sir dahil napakamura daw ng gulay. Yan, patuloy pa rin pagdating ng mga gulay. Kaya lalong namumura. Ito yung si Ed, oh.
Yan ha.
Hinahanap kita eh. Sabi, sabi ko kay Ate Ed, nasaan si Ed? Ang sagot mo, ano sabi mo?
Nang bababae.
Kagaganda ng kamatis natin. Anong variety niyan?
Oo. Ito, garnet.
Garnet.
Yan, diamante.
Uh, mag magkaiba ba yung presyo niyan?
Oh, magkaiba yan. Halos parehas lang naman, di nagkakalayo.
Dito sa, dito, ano ito?
Garnet.
Garnet, magkano yung garnet?
Malalaki kasi pagka garnet.
Magkano yung garnet?
Malalaki.
Magkano? Asking price?
Eh, asking natin ito forty-five.
forty-five. Dito sa Diamante.
Parehas lang din naman. Kaya medyo maliit ang size niya.
Ah, okay.
B M size.
B M size.
O, shoutout sa ating mga viewers dyan ha. Uh, sa kamay ko nga pala, shoutout sa iyo, si Dodi Cariaga.
Ayun. Ah, ayun, Dodi Cariaga, shoutout sa'yo.
Hindi ko daw siya binabati eh. Ayan. <laughs>
Ayan, binab binabati ka ngayon ng napaka-good boy mong pamangkin. Sige, salamat Boss Ed, Idol.
O, shoutout din dito sa maganda natin mga naglilinis.
Oo nga. Ito, kay Ate Mirna, ang gaganda ng kanyang pipino. Sandaan daw, sandaan. Sandaan yung kanyang pipino. Napakamura. Eh, Boston, tingnan. Boston, ma magkano yung ganito natin kalaki ngayon? Taiwan Sea, Taiwan Sea yan, di ba? Opo. Magkano yan? Asking price. sixty-five. Sa medium, forty-five.
forty-five.
Ha? Medyo yun lang ang angat, yung kamote. Yan, na- na-update na po natin lahat. Nalulungkot lang ako dahil wala pa rin ang nakitang pag-angat ng mga presyo. Kawawa talaga yung mga farmers. Siyempre, kahit pa paano, kawawa na rin yung mga tindero dahil hindi sila mapagbenta. Kailangan maibenta rin nila, mailabas sila ng mura dahil nga pag hindi nila nilabas, may slip. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Napakababa pa rin po ng mga gulay natin dahil napakarami pa rin mga gulay. Sana panalangin na lang natin medyo sa susunod na araw tumaas naman para makabawi yung mga kaibigan natin farmers, pati yung mga sakadora, sakadoro natin. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang boses ng Palengke, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you again po tomorrow for my next episode. Bye-bye. God bless us all po.